At para patunayan namin sa inyo na kaming karapat-dapat na maging bagong Cuadro De Jack sa pamamagitan ng Blood Compact.
Sige, sige. Blood kumpa. Masakit yun, ha?
Kailangan pa ba yun?
Kamay ko 'yan!
Naku!
Kamay ko 'yan! Sorry.
Sorry!
Sorry.
Ay, ay, uy, uy! Oh, oh, oh. Ano ba yung ginagawa mo?
Ay, pumupulot ako ng suso.
Anong gagawin mo sa suso? Hindi pwedeng kainin yan.
Ah, eh... Secret. Basta, kailangan to eh.
El Diablo! Grego! Ano itong nababalitaan ko? Napuspusan ang pagsasanay ni Jack sa apat na kabataang mananandata. Hindi ako papayag na ang apat na uhuging yon ang siyang bumulilyaso sa aking mga plano.
Yun nga akong pinag-uusapan namin dito ni Grego, Mayor. Relax lang kayo.
Oo nga ho, Mayor. Eh, napagkasunduan nga ho namin na tawagin ang mga hired killers na Los Compadres para sila na ang bumulabog dyan sa mga yan at tuluyan na nilang lisanin ang pook na yon.
Ah, bahala na kayo sa gagawin ninyo. Ang mahalaga sa akin, pagdating ng katapusan, kailangan patagin na ang Barangay La Loma. Alright? Ngayon, ikaw naman, Grego. Umuwi ka sa inyo at dalhin mo lahat ang mga puwersang madadala mo para tumulong sa pagpapalayas doon sa mga taong yon.
At tandaan ninyo, hindi lahat ng mananandata ay pumapatay ng dahil sa pera. Ilagay niyo sa ulo niyo na sa bawat punglo na pakakawalan ninyo, kinakailangan bigyan niyo ng katarungan. Lalong-lalo na sa nang-aabuso, nangangalaboso, at higit sa lahat, sa mga namboboso. At bago ko makalimutan, mahigpit na ipinagbabawal sa mga mananandata ang umibig sa mga babae. Tandaan ninyo, ang kilos at galaw, simbilis ng kurap ng mata. Hey!
Ano bang kaguluhan yun?
Mga bandido ho. Palagay ko mga tauhan ni Mayor Ambrosio.
Si Manong Jack. Di ba pinuntahan niya si Kapitan?
Oo nga, no?
Ano? Alain natin dyan!
Tara!
Tara!
Tara, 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 tara!
Tara na, tara eh! Tara na nga!
Tara!
Nong! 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 Nong!
Manong.
Nong! No! Manong!
Manong! Hi, hi, hi. Eh, oh, tabi, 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 tabi!
Nong!
Eh! Manong!
Manong!
Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong!
Jericho!
Manong!
Yung bomba!
Oh. Manong! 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 Manong!
Dali!
Manong!
Sige na, doon ka na.
Oh. Bomba! Bomba! Bomba!
Nako, naging fountain.
Hoy! Hoy!
Eh, eh, eh,
Init.
Oh, yung doktor.
Wala akong nakuha eh. Ni Albularyo nga ayaw sumama, baka madamay daw sila.
Buti na lang nakakuha ako ng katype ng dugo ni Manong Jack.
Bakit? Ano bang type ng dugo ni Manong Jack?
Type B.
Nakakahiya naman kay Manong Jack. Ni hindi man lang natin nadala sa ospital.
Mahirap mangyari yon. Dahil ang Barangay La Loma ay under control kay Mayor Ambrosio.
Huwag na kayo magtalo. Alam ko naman na ginawa ninyo lahat ng inyong magagawa para ako mabuhay. Kahit na ginawa niyo akong parang bote. Pero nakangiti kong tatanggapin ang lahat ng ito kung ako may babawian ng buhay ngayon. Pero huwag naman po sana. At para ko nang nakikita na mabubuhay muli ang alamat ng Cuadro De Jack sa katauhan ninyong apat.
Manong Jack! Ang ibig niyo sabihin?
Pwede na kami?
Naku, kayo bumuhay sa akin tapos kayo rin ang papatay. Alam niyo ba pag natanggal to, tatapon ng sabaw?
Manong Jack, pwede na ho ba kami?
Hindi pa. O kung mag-iisa pa kayo ng konti.
Hmm? Hmm. Hmm. Konti na lang pala eh. Hmm.
Hayaan niyo, Manong Jack. Makakaasa kayo. At para patunayan namin sa inyo na kaming karapat-dapat na maging bagong Cuadro De Jack sa pamamagitan ng Blood Compact.
Sige, sige. Blood kumpa.
Masakit yun, ha?
Kailangan pa ba yun?
Kamay ko yan!
Naku!
Kamay ko yan!
Sorry.
Ano sorry?
Sorry.
Ay, ay, uy, uy! Oh! Oh!
Andiyan na ho, Mayor, lahat ng dokumentong kailangan ninyo. Nirerehistro na din ni Papa sa pangalan ninyo ang titulo ng Barangay La Loma. Para hindi na kayo magkaproblema sa sino mang maghahabol pa. Susunod ho siya rito pagkatapos ng ginagawa niya.
Magaling! Magaling! Ngayon, El Diablo, ang gusto ko, pagdating ni Congressman Dapabangon, ay tapos na lahat ang mga problema ninyo sa Barangay La Loma. At sa'yo ko na ipaubaya kung ano man ang dapat gawin. Ang kailangan lamang, ahora mismo.
Makakaasa kayo. Itaga niyo sa bato, Mayor.
Mamayang gabi, huling tulog na ng mga taga-barangay La Loma sa kani-kanilang mga tahanan. Ang sino mang kumontra lumaban, papatayin!
At saka pala, Grego, magmula ngayon, ang itawag mo na sa akin ay Papa. Dahil bukas na bukas din, kapag na-demolish na ni El Diablo ang mga bahay, ihahatid ko doon si Margarita. At doon mismo sa Barangay La Loma, ikakasal ko kayong dalawa.
Salamat ho, Mayor. Eh, Papa pala. Siya nga pala ho. Nasaan ho ba siya?
Nandito, tatawagin ko.
Naku, wag na ho, wag na ho.
Oh, bakit naman?
Wag na ho, wag na ho.
Ano ba? Talaga bang hindi sisindi ang lighter mo?
Eh, kanina ko sumindi to eh.
Uy! Sumindi na, sir.
Yun lang ho, ma'am.
Oo, Mang Berto.
Sige ho.
Ah, Mang Berto?
Ma'am?
Mag-iingat kayo.
Oo. Lalakad na ho ako.
Humahangos ka. Mukhang mahalaga ang sadya mo.
Oo. Pinapunta ho ako dito ni Senyorita Margarita para ipaalam sa inyo ang masamang binabalak ni Mayor Ambrosio at ng kanyang mga tauhan na bukas na bukas din ay lulusubin nila ang Barangay La Loma. Ganun ho, Kapitan. Ang sino man manlalaban ay papatayin nila. At kapag nagawa na nila ang kanilang plano, bukas na bukas din, ipakakasal ni Mayor Ambrosio si Senyorita Margarita kay Grego.
Ano? Talaga palang tinakasan na ng kabaitan niya si Mayor Ambrosio. Magagawa niya yon?
Sigurado ho yun dahil pinagsanib na ang lakas ng puwersa ni Mayor Ambrosio at ni Congressman Dapabangon. Sige ho, Kapitan. Aalis na ako.
Sandali, magkape ka muna.
Wag na ho. May naghihintay sa akin eh.
Sino naman yung naghihintay sa'yo?
Yun ong. Sige ho.
Django, ano ngayon ang binabalak mo?
Kapitan, kausapin niyo ang buong barangay. Sabihin niyo sa kanila, ipaubaya sa amin ang lahat. At tinitiyak ko, walang masasaktan sa kanila. Mamayang gabi, babalik kami at babantayan namin ang buong barangay La Loma.
Mamayang gabi, aalis kami lahat. Kakausapin ko sila.
Ikaw talaga.
Kapitan, bakit nag-aalisan mga tao dito? Hindi ba nagkaintindihan na tayo?
Kinausap ko na lahat ang mga tao. Ayaw nilang makipagsapalaran. Natatakot silang baka hindi lamang yung ari-arian nila ang mawala, kundi pati na ang kanilang buhay.
Pero saan kayo pupunta?
Hindi namin alam kung saan kami ipapadpad ng kapalaran. Babalik na lang kami kung kayo'y magtatagumpay. Pagpalain nawa kayo ng Maykapal.
Itay, gusto ho sana namin magpaiwan upang makatulong.
Maria,
Magiging mapanganib para sa inyo aming gagawin.
Magiging problema pa namin ang inyong kaligtasan.
Irog ko, mag-ingat ka.
Aking sinta, huwag kang mag-alala. Gagawin kong kalasag ang iyong pag-ibig. Sayang. Nagkataon. Nagkatagpo tayo sa ganitong lugar.
Kung ako'y iiwan mo, sana maalala mo, nandito ako.
Relax ka lang. Sagot kita. At kung ganun man ang mangyari, hihintayin kita sa langit.
Minsan lang kitang iibigin. At yun ay, ikaw lang.
Sayang. Iisang linggo lang ang pag-ibig. Lunes doon tayo una magkakilala.
At ngayon sumapit ang linggo. Ako'y iiwan mo.
Dami nun ah!
Walang matigas na puso sa mainit na halik. Kung may katwiran ng pag-ibig nyo, ipaglaban nyo.
Huwag ka na umiyak. Maria.
Huwag kayong mag-alala. Ni Anino ni El Diablo, hindi makakapasok sa Barangay La Loma.